Gaudi di mga idol Naliligo ako sa iyong kabuntagon Ni din yung sunuyog itik nag shuffle sa tanaw Sa itlog Nga nahanaw mo nagtagulilong Nga nakita ko sa libon Uban sa iyong piso sa kabuntagon Ibang akong inahan May nagbugha Sa kag kumbihan kami nanimuha bisan nga palaran mapait sa smile ni mama ang makawala sa among kasakit ugmatik sa kalit na umanan kompyuteran computeran nga magdagan ang kapataan kay mo dua nagduka garden ha -ha -ha. thank you for watching! Go di mga idol ipaligoy ay ng kabuntagon mga idol Dahil gilisan ko o gialsa Sa akong mga buutang pagumangkon Gipastan, gibaktas Kining bakilid nga agianan Para maabot ang kapatagan Salamat ning usa ka higala May among nasakyan Uban ning mga higalang mauni ni Alalay Shout out Dave ang pinki niya Ang pinky na gialay O shout out kundi Nga talintado Nga sa Roblox dedikado. thank <laughs> you Uy, delikado. Shout out ko ni Ethan. Nang hinug mo. Mga idol, at to sa kamanggahan. Lugar sa akong iyaan. Kay magtaog me. Piso wifi para ilang makalingawan. Income ba? Para naasag ko ikpangwartahan. Bisan sa kalisod sa dalan. yabut with me ng ilang tugkaran. Dayo na pataod ang internet. Antena. Bindu box. Pag sa lang, may mga problema di kalikayan. Ang hangyo ang akong iyaan. Nga, punungon ang negosyo nga um, among nasugdan. Suma dungan sa pagkasirado. Dili mo huwag nga akong pagkadelikado. Partig ni gi-contact kontak din ako kong amigo. Chatot ko ni Pare Dixter nga porting pagkagwapo. Kay siya nga akong ipatrabaho. Kay ni Hangyo mo huwag nga akong pagmangkot sa pag agawan Nga tawag internet para sa ilang kalingawan. Matik dayon yun pagkahuman, connect. Chatot di ko din na pita Marvin na porting ka guapo og ni amigo Dudong James na porting ka thank you for watching palig ug mga idol